Ang sabon ang pangunahing material na kinakailangan natin kapag papasok tayo ng banyo dahil kinakailangan ito para mahugasan ang dumi sa iba't ibang parte ng katawan at syempre ginagamit ito sa ating pagligo. Ngunit maligo ka pa ba kung malaman mong ang ginagamit mong sabon ay may halong laman ng tao? Ang karumal-dumal na pagpaslang sa tatlong kababaihan sa Correggio, Italy at bakit tinawag na soap killer, babaeng nakaranas ng sobrang paghihirap sa buhay. Ang istoryang ito ay mula pa sa Correggio, Italy at magsisimula ang istoryang ito sa isang babaeng nagngangalang Leonarda Cianciulli. Ipinanganak siya noong April fourteen, eighteen ninety-four sa Montella Avellino, Kingdom of Italy. Masasabi nating hindi naging maganda ang naging childhood ni Leonarda dahil noong kabataan niya ay dalawang beses niyang tinangka na tapusin ang sarili niyang buhay. Nagpatuloy lang sa pang-araw-araw na pamumuhay si Leonarda hanggang noong nineteen seventeen ay pinakasalan niya ang kanyang kasintahan na isang registry office clerk na si Rafael Panzardi. Nung malaman ng magulang ni Leonarda ang tungkol sa kasal ay agad itong nagalit at hindi inaprubahan ang sinasabing kasal. Yun pala ay dahil itinakda na pala si Leonarda ng kanyang mga magulang na ikasal sa ibang lalaki. Hindi naman ito pinakinggan ni Leonarda at agad niyang sinuway ang kanyang sariling magulang nung magpakasal na ito kay Rafael. At dito nga, sinasabi ni Leonarda na nung araw kung kailan siya ikinasal ay yun din ang araw kung kailan isinumpa siya ng kanyang sariling ina. Taong nineteen twenty-one ay lumipat ng bahay ang mag-asawang Rafael at Leonarda sa lugar na kinalakihan ni Rafael, walang iba kundi sa Lauria Potenza na masasabi nating parang isang probinsya sa Italy. Limang taon ang nakalipas mula nang lumipat ang mag-asawa sa Potenza. Noong nineteen eighty-seven, nagsimula ang pinaka naging malaking problema ni Leonarda dahil siya ay nakulong at inakusahan sa kasong fraud. Nung makalaya si Leonarda, agad lumipat ng bahay ang mag-asawa sa ibang lugar sa Italy at ito ay sa Lacandonia, Avellino. Pinagpatuloy nila ang kanilang pamumuhay rito, ngunit hindi rin naging maganda ang naging karanasan ng mag-asawa sa Avellino dahil noong taong nineteen thirty ay naganap ang isa sa kalamidad na nagpahirap sa mamamayan ng Avellino at ito ang nineteen thirty Irpinia Earthquake. Labis na naapektuhan ng lindol sina Leonarda dahil winasak nito ang kanilang tinutuluyang bahay at dahil nga sa insidenteng iyon Napagdesisyonan ulit ng mag-asawa na lumipat sa ibang lugar para manirahan ng matiwasay, at ito nga ay sa Correggio, Reggio Emilia. Doon ay nagsimula ulit sila ng panibagong pamumuhay at doon napagpasyahan ni Leonarda na magtayo ng maliit na shop kung saan ibinebenta niya ang kanyang sariling produkto na sabon. Labis na nakilala at sumikat si Leonarda at ang kanyang maliit na tindahan sa Correggio, at dahil dito ay labis ang respeto na natanggap niya mula sa kanyang mga kapitbahay. Halos maayos na ang naging pamumuhay ng mag-asawa sa Correggio dahil sa sunod-sunod na hindi magandang nangyari sa kanila. Ngayon ay tila nilubayan na sila ng kamalasan, ngunit hindi pa pala. Hindi pa dito natatapos ang matinding kalbaryo ni Leonarda dahil hindi lingid sa ating kaalaman na nung makasal pala si Leonarda kay Rafael noong nineteen seventeen ay dumaranas na pala ito ng fertility issue. Si Leonarda matapos makasal ay nabuntis ng labing pitong beses at tatlo sa labing pito ay namatay dahil si Leonarda ay tatlong beses na agasan
At sampu naman sa kanyang mga anak ay maagang binawian ng buhay.
Matapos ang hindi magandang mga nangyari kay Leonarda, naging overprotective ito sa kanyang apat na mga natitirang anak. Anong dahilan? Kasi noon palang hindi pa kasal si Leonarda kay Rafael ay nagpunta si Leonarda sa isang manghuhula kung saan binasa nito ang magiging kapalaran ni Leonarda pagkatapos nitong magpakasal kay Rafael. At dito nga, sinabi ng manghuhula kay Leonarda na ikakasal ito at magkakaroon ng mga anak. Ngunit sinabi pa ng manghuhula na ang lahat ng magiging anak ni Leonarda ay hahantong agad sa maagang pagkawala. Noong maalala nga ito ni Leonarda ay napuno ng takot at pangamba ang kanyang isipan, at dahil nga ayaw na niyang mawalan pa ng anak ay gagawin niya ang lahat mabuhay lamang ang mga ito. At dahil nga dito ay napabalita na si Leonarda ay bumisita sa isang Romani na bihasa sa pagbabasa ng palad o palm reading. At dito nga sinabi ng manghuhula sa kanya ang mga katagang, "In your right hand I see prison, in your left a criminal asylum." Sa kagustuhan ni Leonarda na maprotektahan ang kanyang mga natitirang anak, ay sumagi sa isip niya ang iba pang sinabi ng unang manghuhula sa kanya noong unang beses siyang magpahula. Yun pala ay sinabi ng manghuhula kay Leonarda na may paraan pa para mapigilan o makontra yung masamang pangitain na nakita sa kanya ng manghuhula. Agad namang napatanong si Leonarda kung ano ito at hindi nagdalawang isip ang manghuhula at sinabi na kung gusto niyang mabuhay ang kanyang mga anak ay kinakailangan ni Leonarda na magsakripisyo ng ibang tao kapalit ng buhay ng kanyang sariling mga anak. Sa madaling salita, kailangan niyang pumaslang ng ibang tao para masagip ang buhay ng kanyang mga anak. Puno ng takot si Leonarda nang maisip niya ito at parang nagdadalawang isip dahil nga hindi madaling gawin ang ganong katinding bagay. Hanggang isang araw, kinausap siya ng kanyang anak at hindi lang basta anak kundi ang paboritong anak na si Giuseppe Panzardi. At dahil nga noong mga panahong iyon ay ang panahon kung saan talamak at di matigil ang digmaan, sinabi ng kanyang anak sa kanya na gusto nitong sumali sa Royal Italian Army para sa paghahanda sa paparating na World War Two. Dahil nga anak ni Leonarda ang pinag-uusapan dito, ay syempre agad na nag-alala si Leonarda na baka ito ang maging sanhi ng pagpanaw ng kanyang anak. Hindi niya magawang tumanggi sa kagustuhan ng kanyang anak, kaya naman naisip na lamang ni Leonarda na gagawin niya ang lahat para maprotektahan ang kanyang anak kahit ano pa ang maging kapalit nito. Kaya naman agad sumagi sa isip nito ang sinabi ng manghuhula sa kanya na paraan di umano para maiwasan ang masamang hula, dahil naniniwala ito na ito lang ang kaisa-isang paraan para mapanatiling buhay at ligtas ang kanyang paboritong anak. At doon na nga nagsimula ang masamang plano ni Leonarda. Walang pangamba, walang pag-aalinlangan. Yung dating takot na naramdaman niya nung una niyang marinig ang manghuhula ay tila napalitan ng dedikasyon para masagip ang buhay ng kanyang minamahal na anak. Malinaw na malinaw na sa isipan ni Leonarda ang lahat. Ang maisagawa na lang ito ang tanging kulang para makumpleto niya ang kanyang masamang pinaplano. Noong simulan niya ang plano, naisip ni Leonarda na magpanggap bilang isang manghuhula sa loob ng kanyang soap shop. Pinangakuan niya ang kanyang mga kapitbahay, lalo na ang mga kababaihan sa lugar. Sinasabi niya sa mga ito na natutulungan sila ni Leonarda gamit ang panghuhula para mahulaan kung ano ang magiging kapalaran nila at mahanap kung ano man ang mga gusto nilang mahanap. Kabilang na dito ang pagsasabi niya sa isang babae na tutulungan niya itong mahanap ang kanyang mapapangasawa. Sa oras na pumasok ang biktima sa loob ng kanyang shop, agad niya itong pinapainom ng spike wine na may nakahalong droga at pagkatapos papaslangin niya ito gamit ang isang palakol para tuluyan na itong kitilan ng buhay. At ang matindi pa dito, at ito rin ang dahilan kung bakit siya binansagan na soap killer, ay si Leonarda bilang isang manghuhula ay biglang naging mistulang matador sa slaughterhouse dahil ang kanyang mga biktima ay kinakarne niya na parang baboy, hinihiwalay ang laman tsaka taba at pagkatapos ay papakuluan ito gamit ang caustic soda, isang likido na pangunahing ginagamit sa paggawa ng produktong sabon. At agad niya itong ibebenta sa kanyang shop at minsan naman ay ibibigay niya ito sa kanyang mga kapitbahay, kaibigan at sa mga taong gustong magbayad para bilhin ito. At isa pa sa pinakamalala dito ay ang taba na nanggagaling sa laman ng taong kanyang binibiktima ay inihahalo niya sa ingredients ng kanyang ginagawang cake at siya mismo ang kumakain ng mga ito. Halos tatlo ang lahat ng naging biktima ni Leonarda at halos lahat ito ay purong kababaihan. Ang unang biktima ay si Faustina Setti. Si Faustina Setti ay masasabi nating parang isang matandang dalaga na nagpunta kay Leonarda para magpahula patungkol sa magiging asawa nito o makakapag-asawa pa ba ito.
Sinabi ni Leonarda kay Setti na mayroong isang lalaki na babagay sa kanya sa probinsya ng Pola at sinabi rin ni Leonarda na huwag munang ipagsasabi ang patungkol sa hula na ito. At dagdag pa ni Leonarda ay hinikayat niya si Setti na magpadala ng telegrama o postcard sa kanyang mga kamag-anak at kaibigan sa oras na makarating siya sa Pola at sabihin sa sulat na ayos lang ang lahat. At lumipas ang araw, ang panghuli sanang bisita ni Setti kay Leonarda bago ito magpunta sa Pola ay dito na ginawa ni Leonarda ang kanyang maitim na balak. At napabalita rin ayon sa ibang nagsasabi na nakatanggap pa si Leonarda ng thirty thousand lire mula kay Setti bilang bayad sa naging serbisyo nito. At ang ikalawa niya namang biktima ay si Francesca Soavi. Sinabi ni Leonarda kay Soavi na makakakuha ito ng trabaho sa isang eskwelahan na para sa mga batang babae sa lugar ng Piacenza. At katulad sa naunang biktima, sinabihan niya rin ito na magpadala ng mga telegrama sa kanyang mga kaibigan at kamag-anak, pero sa pagkakataong ito ay mula naman sa Correggio. At katulad ulit sa naunang biktima na si Setti, si Soavi sa huling pagkakataon ay bumisita kay Leonarda at dito isinagawa ni Leonarda ang kanyang ikalawang beses na pagpaslang. Ang ikalawang pagpaslang ay naganap noong September nineteen forty at napag-alaman na kung ano ang ginawa ni Leonarda sa katawan ng una niyang biktima ay ganun din halos ang ginawa niya sa katawan ni Soavi. At ang ikatlong biktima naman ay si Virginia Cacioppo. Si Virginia, ang ikatlo at huling naging biktima ni Leonarda, ay isang biyuda at isang dating mang-aawit sa opera house o teatro sa Italy na tinatawag na La Scala. At para naman di umano sa hula ni Leonarda kay Virginia, sinabi ni Leonarda kay Virginia na makakakuha ito ng trabaho bilang isang sekretary sa isang misteryosong impresaryo o parang maihahalin tulad natin sa isang organizer o T V producer sa Florence, Italy. At katulad sa naunang dalawang biktima, sinabihan niya ito na huwag ipagsasabi kung ano ang nalaman niya sa magiging kapalaran niya. Agad namang sumang-ayon si Virginia at noong September thirty, nineteen forty, ang huling pagbisita ni Virginia kay Leonarda ay sinapit nito ang kaparehas na sinapit ng dalawang naunang biktima. Halos ang pattern ng pagpaslang ay walang pinagkaiba sa dalawang nauna. Sinasabi rin na nakuha ni Leonarda kay Virginia ang fifty thousand lire at iba't ibang uri ng alahas at ibinenta rin ang damit at sapatos nito.
She ended up in the pot, like the other two. Her flesh was fat and white when it had melted. I added a bottle of cologne, and after a long time on the boil I was able to make some most acceptable, creamy soap. I gave bars to neighbors and acquaintances. The cakes, too, were better. That woman was really sweet.
Noong naging huling araw ni Virginia ay ang pagpasok niya sa shop ni Leonarda. Ang hindi alam ni Leonarda ay meron palang nag-aantay dito at nakakita kay Virginia na pumasok ito sa shop ni Leonarda, at iyon ay ang hipag ni Virginia na si Albertina Fanti. Aniyay nakita niyang pumasok si Virginia sa isang soap shop sa Correggio at nagtaka na lamang siya dahil ilang oras na ang nakakalipas ay hindi pa rin ito lumalabas. Dito ay natakot na si Albertina, kaya naman agad niya itong inireport sa mga otoridad ng Correggio, at dito ay agad na nagsagawa ng investigasyon ng kapulisan ng Reggio Emilia Correggio sa nasabing shop na pinasukan ni Virginia, at doon ay naaresto ang may-ari ng kilalang soap shop sa Correggio na si Leonarda Cianciulli. Noong magsimulang tanungin ng mga pulis si Leonarda ukol sa kaso ay hindi agad ito umamin at tinanggi na wala itong kinalaman sa kaso pinataw sa kanya at wala daw di umano siyang alam sa pagkawala ng nasabing biktima na si Virginia. Subalit ang kapulisan ay di natinag sa paliwanag ni Leonarda hanggang sa mabaling ang kanilang hinala sa anak na lalaki ni Leonarda at ang mistulang naging dahilan ng lahat kaya nagawa ni Leonarda ang pagpaslang dulot ng labis na pagmamahal dito, at yun ay si Giuseppe Panzardi, ang kanyang pinakamamahal na anak. Noong madamay na ang anak sa investigasyon ng mga pulis, dito ay nagsimula ng mag-confess si Leonarda sa mga ginawa niyang krimen sa loob ng kanyang shop. Inilahad niya ng isa-isa at detalyado kung paano niya isinagawa ang mga pagpaslang at kung ano ang mga ginawa niya sa katawan ng kanyang mga biktima. Ginawa niya ito para hindi na madamay pa ang kanyang pinakamamahal na anak sa krimen na kanyang isinagawa ng walang pag-aalinlangan. Noong nineteen forty-six, kinasuhan si Leonarda Cianciulli sa kasong murder sa Reggio Emilia. Tila nanatiling walang pagsisisi sa kanyang mga ginawang krimen at sinentensyahan ng tatlumpung taong pagkakakulong sa Reggio Emilia Prison at tatlong taon sa Criminal Asylum. At noong October fifteen, nineteen seventy ay binawian ito ng buhay dahil sa sakit na cerebral apoplexy, isang sakit na maihahalin tulad sa stroke, sa Women's Criminal Asylum. Sa isang sikat na museo sa Rome na tinatawag na Criminological Museum, dito ay makikitang idinisplay ang mga artifacts na ginamit at nakuha sa pinangyarihan ng krimen na tinatawag na soap killer. Kasama na dito ang ginamit na pot kung saan ginamit ni Leonarda para pakuluan ng bawat parte ng katawan ng kanyang biktima. Kayo, ano ang masasabi nyo sa istorya ng tinaguriang soap killer ng Italy? Isa nga ba talaga siyang literal na mamamaslang o isang ina na dumanas ng matinding paghihirap sa buhay na labis na nakaapekto sa mentalidad na kaisipan nito at nadala lamang ng labis na pagmamahal sa kanyang mga anak kaya niya nagawa ang karumal-dumal na krimeng ito? Paki-comment naman para makita namin dahil gusto ko rin malaman ang opinyon ng ibang tao tungkol sa topic na to. Maraming salamat sa panonood.